Good morning mga kahalaman! Ayan, so pakita ko sa inyo yung aking uh, mulberry. Ayan. Laki ng dahon niya. Ah. So ito nga pala ang Himalayan Red Mulberry. At may hinog na. Ayan oh. Wow! Ang dami niyang bunga. So yung ganto, hinog na siya. Ayan, pag reddish na siya. Or pag nag uh, full red na yan, no? Tapos ito, hilaw pa, yung kulay green. Ayan. So ang dami niyang bunga. Ayan oh. Ito oh, dito. Ang dami ng hinog. Ayan. Ang, lala- ang lalaki at ang hahaba ng kanyang bunga. So ito, medyo matagal na rin to. Siguro mga two years na rin to. Ayan. Pero uh, hindi siya nagbubunga. Oo. Ma- madalang siya magbunga. Nagbubunga man siya pa isa-isa lang. So ang ginawa ko, uh, pinrune ko yan, no? So pinutol ko yung mga sanga. Ayan. Kinalbo ko lahat, walang dahon yan. Tapos eto, nung nag, ano siya, nung nagdahon siya, kasamahan na rin yung kanyang mga bunga. Kaya ngayon, mag-harvest tayo ng mulberry. Ayan. Kuha lang tayo. So ito, favorite to ng mga bata. Hmm. Sakto lang yung tamis niya. Hmm. Masarap. Juicy. Tsaka sulit talaga yung isang ganto. Sulit na sulit. Mabubusog ka na sa isang ganto. Hmm, di ba? Yan, so kuha pa tayong isa. Dahil nakakabitin, no? Ang sarap. Grabe. Juicy and uh, medyo crunchy siya. Ayan, kung naririnig nyo. Yun, di ba? May enjoy mo yung bunga niya kasi mahaba. Tsaka uh, matamis. Mm. Yan. Isa lang to sa mga uh, halaman ko dito sa harapan ng bahay, yung mulberry. Gagawin ko din siyang lilim dito sa harapan namin kasi nga medyo uh, ano kami, nakadirekta kami sa araw, no?
And then siya nga pala, ang gusto ng mga mulberry yung ano, yung gantong weather sa Pilipinas. Yung mainit. Yan, enjoy na enjoy nila yan. So, lagi nyo lang diligan. So, ito, naglalagay kami ng abono rito. Siyempre, organic ang ginagamit namin, yung ating A B C Revitalizer or Kahalaman Organic Liquid Revitalizer. Tsaka yung K G D S. So, yun lang naman. Ah, para yung kinakain natin is organic. Ayan, organic yung mga fruits. Ayan, walang masyadong chemicals na ginagamit. Para naman mas ma-enjoy natin yung benefit ng, ah, pag-aalaga ng halaman, di ba? Ayan, kumuha ulit ako. Ito siya. Hmm, matamis talaga. Yan. So, ang kaiba, kaibahan dito sa mulberry na to, malaki talaga yung kanyang dahon compared to other mulberry. Kasi ibang mulberry, malaki yung dahon pero walang bunga. Ito, malaki yung dahon, mahaba ang bunga. O ibang mga mulberries, malaki ang dahon pero maliit ang bunga. So, ayan. And nagagamit ko rin yung mga mulberry leaves na to sa paggawa ng mulberry tea, mga leaf tea yan. Tapos, ah, napapakain ko din siya sa mga alaga naming kambing dahil napaka, ah, healthy, napaka-nutritious po ng kanyang mga dahon. At syempre yung kanyang bunga din, no? Napakadaming health benefits na makukuha natin sa mga bunga ng mulberry, kagaya ng vitamin C, vitamin E, ayan, mga, mga minerals, ayan, na kailangan ng katawan natin. So, bale, everyday, <laughs> may daily dose ako ng multivitamins plus minerals, o di ba? <laughs> Dahil meron tayong mulberry. Hindi naman siya maselan na alagaan. Basta, um, malagay nyo lang siya sa place na to, kagaya niyan. Yan, may mga halaman dito sa ilalim. Yung hindi siya basta-basta nagagalaw. Ayan. Kasi pag maliit pa sila, medyo sensitive talaga yung mga mulberries, no? Pero pag lumaki na, ayan, kahit putulan mo na yun ng putulan, wala nang problema dyan, di na yun mamamatay. Ayan. So, eto, ini-enjoy ko lang yung mga bunga nila. Dahil, ah, fruiting season na ng mulberry, o, di ba? <laughs> So, ang dami nating mulberry dito. Ayan, sa mga nakabili sa akin ng seedling nito, no? Ah, for sure, nagbubunga na rin yung mga mulberry nyo kahit mga nasa timba, nasa drum, or nakadirekta sa lupa, kagaya nito. Yan, mas lalaki ang kanyang bunga, mas dadami ang kanyang bunga, syempre kapag nakarekta sa lupa. Yan. Pero pwede rin naman sa mga container. O, di ba? Mula taas hanggang baba, may bunga.
Oh, ito oh, yung iba nga nakain na ng kambing. <laughs> Ayan. And ito nga palang mulberry na to, hindi siya talaga mabubuhay kapag cuttings lang. Kasi marami sa akin naghahanap. Sir, mer- meron ba kayong cuttings ng Himalayan Red? No, sad to say guys, uh, napaka, napakabihira lang po ng pwede makabuhay ng cuttings. Ako hindi pa nakakabuhay ng cuttings ito. Mm-mm, wait lang. Ako kukuha ka ng mulberry. Oh, ito. Ayan. Gustong gusto yun ng pamangkin ko. Ayan. Kunin natin. Ah, tikman mo. Mm, ano, ano lasa? Ano lasa?
Mm.
Mm, sarap. Yan, di ba? So pati mga bata nai-enjoy yung mga bunga ng mulberry.
Uy, hello po guys.
Gusto mo din? Hello po guys.
Ay, ayan po, ayun po yung mga aming mulberry.
<laughs> Yee! Ah, gusto mo ba? Gusto mo? Kuha kita?
Apo.
Yan, kukuha ko si my boy, tsaka si my girl.
Mm. Ayan po guys.
Ito, ang dami oh. Ayun oh.
So, hello guys. Hello.
Kita nyo?
So, ayun kami yung number vlog.
Yan.
Tapos, yung, yung ano,
Ano? Ano sabi mo?
tayo na number vlog.
O kami daw yung nagbablog. Ayan. So marami din kasi nakakakilala sa, sa amin dito sa lugar namin, no? Hmm, pag hinanap yung lugar namin, dun kila Kahalaman.
Aking,
Ah, kaya kila Mulberry, kila Ram Dalisay. <laughs> Ayan. Ito si my boy, hello. Ayan. My girl, hello. Ayun oh, kaliligo lang. So, ayan. So, balik tayo sa mulberry, no? So, everyday meron tayong daily dose of vitamins and minerals ga- galing sa mga bunga ng mulberry.
okay.
Ayan. And, ayun, napakadali niyang alagaan. Pag malaki na siya, ayan, mai-enjoy mo na yung mga bunga niyan. Ayan. Ito kasi, ang gina- ginawa ko dito kasi, ano, ah, parang naiinip na ako sa mga bunga niya kasi tagal-tagal na, pero bihira lang siya magbunga. So, ang ginawa ko talaga, <laughs> kinalbo ko yan ha, kinalbo ko. Ayan o, kita niyo naman ito yung mga pinagkatan. Yan. And then, yun, nagbunga na siya. Nagbunga na siya ng madami. And, uh, ah, para maka-, makapagpatubo ka nito, kailangan mong i-ano siya, i-marcot. Marcot, o kaya grafted. O i-graft, no? So, ito, ayan, ah, ano siya, nakagraft yan, nakagraft. Nakagraft yung part na to.
Matamis-tamis po guys.
Ayan.
Uh, yung cuttings, um, baka fifty fifty, baka minsan makabuhay or hindi.
Matamis.
Ako hindi pa ako nakabuhay ng cuttings ito. <laughs> So yun lang. Medyo mahal lang talaga kapag seedling kasi yun buhay na. Pag cuttings, mura lang syempre, pero hindi talaga ako nagre-release ng cuttings ito. Ayan, kasi sayang lang din.
Pingi.
Hmm. Hingi daw si my boy. Wow, ang laki. Oh, di ba? Pakita mo muna. Ayan, laki. Gusto mo rin, my girl? Malaki din gusto mo? Ayan, oh. Yung laki, oh, grabe.
Sa mga, sa mga nakikita niya, meron din ganito.
Ah, mm, mm. Saan?
Doon sa mga nakikita.
Parang gummy worm, no? Mm.
Ew.
Eee, laki.
Amdam!
Langgam. Ayan. Pinupuntahan siya ng mga langgam kasi matamis. Matamis siya.
Amdam!
Ayan, mauubos na rin namin yung bunga. <laughs>
Amdam!
Hmm. So ito, pag nag-cut ulit ako, lalabas ulit yung mga bunga niya.
Amdam!
Sarap, nakaka-addict siyang kainin.
Amdam! Bra!
Ubos na? Hmm. Last na yan, ha? Hmm, ayan.
Ay! Amdam!
So, yun lang muna kinuha namin para hindi siya masyado magtampo. Isa pa. Nabitin ako dun, ah.
Akin yan!
Ah, yun ay sa'yo.
Akin yan! Ito ba?
Ayoko, ayoko.
Ito sa'yo. Akin yan.
Gusto niya yung mataba. Yun na nga. Hmm. Ano lasa?
Matamis, guys.
Matamis.
Ito. Maliit, may malaki.
Hmm. Ano yan? Malaki, maliit?
Malaki.
Hmm. Di ba? Sarap. Ano masarap? Ito o yung nasa labas? Ito.
Nasa loob.
Nasa loob. Hmm, di ba? Yan. So, nasa loob lang to ng bakuran namin. So, gagawin ko din siya kasing lilim. Oo. Di ba? Ito kasi yung halaman na ano eh, na madali mo siyang gawing puno, madali mo siyang gawing lilim. Hindi ka maiinip, malaki na siya. So, yun lang guys. Thank you for watching our vlog.
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye! Ayan, uh, pa-subscribe lang sila. Please subscribe, mga kahalaman. Uh.
Salamat! Subscribe!
Bye-bye! Subscribe!
Bye-bye!